So ayan guys, for today's video, bali ang gagawin ko ngayon ay gagawa ako ng kudkura ng nyog kasi gusto ko rin magulay na mayroong gata. Ayan, ayan. So ito, ano, stainless yan, no? Binili ko to sa online, stainless to eh. one hundred plus yata to eh. one hundred fifteen, ganun ang, ang halaga nito. Ayan, oh. Stainless, dito nagkalawang. So ngayon, gagawin ko ay, bali kumuha na ako ng kahoy. Kahoy lang to eh. Yung kahoy doon na naputol na yon. Ayan. Ginamit ko, kinuha ko. Tapos dito ko lang ilagay. Ayan. So yun oh, ayos na. Pwede na makakagulay nito ah, na mayroong gata. Ano? Ah, pwede na yan. Tapos yung mga tornilyo. Up. Yan, pwede na yan. Ayan. So itong gamitin ko ngayon, tornilyo. Sana dito ko magkalawang. <clears throat> Tapos gagawa pala ako ng mantika ng nyog kasi magigisa ako. Puro na kasi sinabawan ng ano ko eh. Eh mag-ano pala ako ngayon, mag tawag dito, magsisinangag. Kasi maraming, kasi meron ko yung bahaw. Ayos to. Yan. Pa. Iba na. Hindi na. Iba naman. Ito. Apat.
Yan, pakuhon ko na lang. Yan, di una. Ay, ah. At least, puno yung media. Yun. Ayos. Yung pala. Pakuhin ko na lang. Ayan. Ayos na, oh. Iba na, oh. So, you know. Nagkudkuran na ako. Ano, ginawa ko lang yan. So, simple lang na kudkuran. Importante makakudkod. Ayan, matalim yan. So, yan. Magkudkod na ako.